First time kong nakatikim nito guys, kaya tikman natin kung masarap. Ayan. Inibabaw ko lang siya sa tinola kung ano, ulo ng tuna. Hindi ko na siya inihaw kasi 4 na piraso lang naman. Ah, ganito pala to. Tikman natin ng walang ano, hindi natin isasaw dito. Kalasa niya yung ano, yung sikad-sikad na shell. Sausa natin dito sa may ano, may sausawan. Mas masarap.
Gus.
Yeah.
Gus. Gus, bigay na ano ko. Iso. Mabibiyak ang ano. Ang sarap ng sabaw mo.
Ayan. Guys, oh. Ulo ng tuna. Ayan, sarap. Kain tayo. Gusto ko yan sa may mata.
Kaya ano ito, may itim na laman. Gusto.
Wala ka namang mapipiling laman dyan, ano.
Pwede pumili.
Ayan, oh.
Pipili ng laman. Pwede naman pumili ng laman eh.
Ayan.
Ikaw na lang kumikit, may hindi ka naman kinamay eh.
Sarap ng sabaw.
Ay, ito ang mata ma. Itong mata.
Sige na, ano lang.
Wala akong makikit na laman eh. Ito, may laman nata.
Ito. Ayan.
Yan.
Ayan. Ayan. Guys. Kain tayo. Ang taba ng ulo.
Ayoko na ito.
Wala ka naman makuha laman pa.
<laughs> Yan mo na, naghahanap. Ito. <clears throat> Oh, yan laman. Oh.
Sarap nga siya. Bibili pa tayo ulit nito guys. Mumukbang natin.
Yung itong side, yung sa may bandang ulo, medyo makunat-kunat.
Magkano kilo niyan? Ha?
Apat na piraso, 140.
Ah.
Hindi ako makuha ng laman na magandang laman kasi hinati ko naman. Ito oh.
Nga, ma. Ano naman ako masarap na. Baka ayoko na may black, ma.
Hindi yan black, puti yan.
Okay lang sa atong gulay tsaka ito may mga black na yan eh. Sarap naman yung sabaw.
Sarap talaga ng sabaw.
Mm. Ngayon mo ito mahal, mahal kaya ito
Yung ulo. Mahal ng ulo. Yung isang ulong, ano, isang buong ulo, sumabot ng ano,
800.
800. <laughs>
Pero 3 kilo lang kasi.
Oo, 3 kilo isang ulo. Ah, ginawa ko pa yung chop ko lang kalahati ang binili ko. Yung kalahati, nasa 400 din. Maganda kasi sariwa yung ulo ng tuna.
Bagong ahon yan.
Taba.
Yun, may mataba yun yung taba niyan. Oh. Ay, ito laman. Oh.
Ayan pala ang laman. Oh.
Ay, ito. Yan, oh.
Sarap.
Mm. Sarap, ma.
Nilagyan ko ng kalamunggay. Sa katanglad. Ah. Ang buto ang laki oh. Kasi ang laki ng ulo. <laughs> Hindi na namin binili yung isang buo kasi shorted ta sa budget.
Mahal masyado.
<laughs> Mahal masyado. Dadalawa lang naman kami. Kaya pinahati ko na.
Marami na naman din ulam eh. At least may isa-isang nalasahan.
Mm. Mm.
Kasi bumili din ako ano, native na manok. Dami namin binili.
Pantinola.
Hindi lang ulo ng ano, ulo lang tuna. Pang isang ano na.
Sarap ma.
Sarap ng sabaw. Hindi yung sabaw doon. <laughs> Ay, meron ba sabaw?
Ayos na, okay na to. Ang dami pa nga ito.
Ayun lang ito isa.
Ang bigay mo nga lang sa kanila yung tirang sabaw, mama, tanggalin yung mga tinik-tinik ha. Ang lalaki eh. Mga ano yung mga yan, hindi marunong
Sarap ng sabaw. Yung kamay ko malagkit oh. <laughs>
natin ito. Ang sarap ah.
Tapos meron ding panga ng tuna sa susunod yung panga ang bili natin.
Ayan, maganda ma kasi presyo hindi tulad yung sa Felicia na binibenta na panga na nakaposin na.
Ihawin natin ang panga.
Yun mama talagang ano, fresh pa talaga.
So, bye-bye muna guys. Thank you, thank you for watching. Tapusin ko lang yung pagkain ko. Bye! Ayan, may dalawa pa tayong saang. Saang tawag nito, di ba?
Diba?
Saang. <laughs> Bye!